Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ramon Antonio, ang kusinerong inimbitahan mula sa Pilipinas dito sa C&D Hotel sa Xiamen, Fujian Province, China, para po sa ating ikalimang Nanyang Food Festival. Marami po tayong itatanghal na kultura at pagkain sa ngayong ikalimang Nanyang Food Festival. Hindi po sa food, no? Although sa akin po yon. Dito po sa C&D Hotel, magkakaroon po tayo ng pananghalian at hapunan. Lahok po doon ng samot-saring pagkain Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon, sa Bisayaan, sa Norte, sa Ilocos, sa Palawan, at sa mga rehiyon ng Tagalog. At iniintay po nating marinig. At hindi ho mawawala ang mangga mula ho sa aking pinanggalingan Cebu. Maayong buntag, mga kaigsuonan sa atong dakbayan sa Sugbo. Atong giimbitar karon kamong tanan para motilaw og mangga, hilaw og hinog, daghang klase, ari na mo diri karon. Ito po ang ating kalimang Nanyang Food Festival. Napaka-importante po sapagkat ito po ang nagbubuo at nagtataguyod at nagtutuloy sa relasyon natin simula ng unang panahon na sinaunang panahon pa nila Jose Rizal. Hanggang ngayon ay ating pinapakita na ang pagkakapatid ng lahat ng bansa sa dugo, sa kultura, pagkakabalikat ay nabubuo sa pamamagitan ng pagkain, sining, kultura. At hindi ho yan mawawala kahit na ho pagtanggi natin. Ako'y nagagalak at actually medyo ninenervyo sa aking katungkulan ngayon dito dahil ho, dala ko ang bandila at pangalan ng lahat po ng kusinero, lahat ng lola, lahat ng lolo na nagluto sa Pilipinas simula noon hanggang ngayon. Ako po ay nagdadala at nagtutuloy ng kanilang mga impluwensya at buhay. Salamat po sa inyong lahat.